Okay, isa po itong RSC na tubo. Yan. So gagamitin ko ito doon sa ibabaw ng panel. Pagdadaanan to ng 150 mm na cable. So pakita ko lang to ah. Yan. Pinasok natin yung lock nut. Kaso nga, kalimitan sa nabibiling mga tubo tsaka lock nut, pag minsan hindi mo maisagad tong mga lock nut. Yan o. Ayan, hindi mo na siya maisagad dito. So pag inilagay mo to sa ibabaw ng panel, so ang lubog niya ang konti na lang. Yan. Pag nilagyan mo siya ng bushing, mangyayari nun, konti na lang yung nakakapit, so natatanggal pagka kayo ay nag-wiring na. Naghata kayo ng cable. So ang ginagawa ko dito, yan. Ganito ginagawa ko. Yan. Yan. Kita nyo? So, pinadadaanan ko yan ng cutting disc. Yan. Yung mismong guhit na yan, mga guhit na yan, pinapadaanan ko yan ng cutting disc, ang grinder. Pinagrinder ko yan para lumalim siya. So pag malalim na siya, pwede mo nang isagad to. Yan, kita mo, madali na ipasok. Okay, sagad siya, oh. Sumagad. So kaya ginagawa natin isagad yan kasi nga para mabilis tayo makapag-adjust pag yan ay nando na sa loob ng panel, pag nasa panel na siya. Yan. Kailangan may adjust natin ito na maayos para din maka-adjust tayo dun sa pagpapiping natin sa ibabaw ng panel. Yan. Diba? Pag nilagyan mo yan dyan ng bushing, talagang kapit na kapit siya. Malaki yung kapit niya. Kaya kahit magbata kayo ng cable, hindi na siya mahuhugot, hindi siya matatanggal. So, matibay. Okay. Okay, share ko lang yan doon sa mga kasama natin ng mga electrician, ng mga, siyempre sa mga baguhan at saka doon sa mga helper electrician kasi pag minsan nagiging trabaho nila rin to. Kaya kahit pa paano may ideya na kayo. Kung halimbawang nahirapan kayo na magpasok ng lock nut, ba?
Yan. Okay. Pwede niyo yung ano, grinderin, padadaanan niyo yan ng grinder. Babaybayin nyo lang yan yung thread na yan. Paikot. Para maipasok nyo ito ng husto. Okay? So, ganun lang.